Mami, vlogger din ikaw?
Dahil alam naman natin, nagsimula ka sa mababa hanggang sa umangat ka.
Pwede ka bang kausapin o ayaw mo kong kausap?
Meron ba tayong message para mahikayat din yung ibang vlogger natin na
Ayan, ang ipinunta mo dito ay para sa Pares Overload, ma'am.
magtayo ng ganitong negosyo para may matulungan din sila?
Yes.
Ay, magti-take out din si madam.
Kaya sa lahat ng nangangarap na magkaroon ng negosyo, kung kaya nyo umpisahan ngayon, umpisahan nyo na kasi walang imposible matupad yung mga pangarap nyo kung
Naka-ready na yung lagayan niya for take out.
Tama, tama.
ngayon pa lang gagawin nyo na. Umpisahan nyo na.
Habang malakas pa.
So yes, kasi ako ang ganun ang ginagawa ko eh. Kasi maraming business na ako nag-try, hindi naman ganun kabilis din para makaangat. So maraming struggle sa buhay, maraming pagsubok talaga, pero kailangan malakas yung loob mo.
Wow, ayan. Happy birthday, madam.
Pag nadapa ka, nagsimula ka nadapa ka, bangon ulit at
How young are you, if you don't mind?
Try ng try.
lalo mo pang galingan.
Ay, ako naman po ay open din sa mga
Ganun kasi ang ginagawa ko.
So itong opening ngayon na Diwata, libre ba ito doon sa ating mga customers?
imbitasyon kung halimbawa na gusto niyo akong imbitahan sa birthday niyo, ha? Ayan, basta open lang yung schedule ko, I will come for you.
Mayroon tayo, nagpa-cater tayo ng siguro yung magkakasya lang doon sa mga visitors na invite natin.
Ayan, thank you so much, ma'am. And happy meal sa ano mo, sa pagkain niyo mamaya.
Pero if ever, mayroon na tayo mga paninda, di ba open na nga tayo ngayong araw na ito.
Enjoy. Ayan, dito ba may vlogger pa?
Bukas na po yung Diwata Pares Overload para doon sa mga nagugutom na mayroon na tayo dyan tinitinda.
Ayan.
So mayroon naman din tayo para sa mga guests natin, nagpa-cater tayo.
Kulot, sa kulot na, medyo kumikita na ito, marami na itong viewers eh.
Pero syempre, mayroon din naman kapasidad kung ilan lang yung cater natin.
Magkano na kinita mo?
Halimbawa, 100 tao lang, 200 tao lang. So pag naubos yun, mayroon naman tayo mga paninda na dapat bilihin. Kasi grand opening na tayo ngayon, start na po yung pagtitinda natin.
Ito pa, dahil ang Diwata nagsisimula sa mababang presyo hanggang sa nagkakaroon sila ng mga branches, yung presyo ba ng pagkain ng Diwata walang pagbabago o mayroon?
Okay,
Yes! Yung Diwata Pares Overload po na nasimulan natin na 100 pesos under rice, ay talagang yan na yung price niya.
Ba't hindi ka ngayon nag-video? Ay, social, nag-videographer! Wow, no? So, ayan, shout out din naman sa inyo.
Tapos syempre may ibang menu ko na kung saan tayo nakilala.
Ano niyo ako, follow niyo ako, Jose Morato lang ako.
Pero ngayon, nagdagdag na tayo ng mas maraming menu, mababa pa rin naman yung price, abot kaya pa rin naman ang bulsa.
Ayan, 9 million views, oh.
Ganon din naman, 120, 130, 80, 100. So mayroon tayo dyan.
Pangmasa talaga.
O, anong una mong bibilhin pag nakasahod ka na doon sa 9 million mo?
May 40, pangmasa lang din talaga. Pero yun nga, mayroon tayong mga menu kung saan tayo nakilala, dinagdagan pa natin at mas lalo pa natin in-improve, mababa lang din yung price, mas lalong pinalinis, pinaganda at pinasarap.
Wow, wala pang asawa to, mama's
So yun.
Doon sa mga pinagdaanan natin, Diwata, saan ba tayo humuhugot ng lakas ng loob para tuloy lang yung
boy eh. Ayan.
Alam mo yung kahirapan sa buhay na ang tagal ko nang pinagdaan yung kahirapan. Siyempre, di ba, hanggat may pagkakataon para makaangat ka sa stage ng kahirapan na yun, ginagawa ko naman ngayon. Kaya lahat ng diskarte ginagawa ko para magtagumpay ako sa buhay.
Ayan, Kulot TV, no? Kulot TV.
wala lang tayong masasagasaan.
Kakulot TV.
Ha?
Wala lang tayong masasagasaan.
Kakulot Vlogs.
Mas as long as walang masasagasaan na tao, wala tayong inagrabyado, hindi tayo na may ko lang.
Ayan. Thank you so much. How about you? Would you like to be interviewed or not?
Tuloy ang laban, tuloy ang mga pangarap.
Basta't nakakatulong sa kapwa.
Ah, sandali, sandali.
Yes, marami talaga ako natutulungan kasi di ba?
Okay.
At sa Pasay, ang dami ko empleyado na umaasa lang sa tindahan. Dito sa Quezon City, nagdagdag na naman tayo. So marami talaga ako natutulungan.
Ayan.
Tama, tama yan.
Pasay City at ngayon
So may katanungan pa kayo, sir. May katanungan pa kayo.
Madam Diwata, anong masasabi mo po sa mga tao na nandito ngayon kagaya ng sa soft opening, may nagbash sa'yo dahil hindi daw nakakain?
Okay.
Well, alam mo kasi, kaya nga, nung soft opening to, no, tanong mo, yung soft opening kasi, di ba sinabi ko mag-registered, kasi soft opening pa lang naman yon, yung gusto na hindi pumunta, mag-registered.
Wow! Ayan, shoutout kay Rosmar. Baka naman, maka-iPhone din. Okay! Shout out, shout out!
Pero sabi ko, kaya may kapasidad, halimbawa 300 pesos lang, kaya nga nakalista yung cater natin.
Okay, doon na tayo, pabalik, papunta na tayo doon. Ayan.
Yung sosobra na doon, nung hindi ko nasagot.
Hello! May vlogger ba dito? Parang ayaw nila.
Pero dahil marami nag-sponsor, wala naman nagutom na soft opening natin, lahat naman nakakain, may inuwi pa nga silang mga bigas.
Hello, hello, hello.
So
From
Oh,
may mga take out pa nga.
the Office of the Vice Mayor, kay Honorable Gina Soto.
Yung basher na yan, huwag mo intindihin yan kasi dito, nakisama naman tayo, lahat.
Ayan. Thank you so much.
Ginawa naman natin pakikisama. Lahat naman ng tao, pinakasamahan natin. So bakit may mga ganyan pa?
Dito kina Kuya.
Anong motibo?
Hello, vloggers
Anong purpose?
Oo, wala tayong pakialam doon.
kayo? Ayan.
So, di ba?
Dito, may mga vloggers ba dito?
So sa mga bashers na kagaya nun, ano masasabi mo?
Ayaw mag-vlog.
Ay,
Ayaw mo na
Na pumunta lang dito para
ano,
kumita, ayaw ng
manira.
gulang. Kung ano yung gusto mong gawin mo sa buhay mo, kung diyan ka magiging masaya sa mga paninira mo, gulang.
milyon. No? Ayan, si Kuya. Ano?
Ikaw yan eh. Di ba?
Oo.
Kung yan ang gusto mong gawin sa buhay mo, diyan ka magiging masaya, gulang.
Okay, si Going Ray.
You know, ganyan kabait si Madam Diwata, mga kababayan.
Ayan, meron siyang dala-dalang portrait ni Diwata.
Kahit binabash na siya harap-harapan.
Ay, pakilalanin sa mga
O, meron pang tanong?
Ah, congratulations, Diwata
nagbablog.
Okay.
Ano, no?
sa bago ano.
Congrats ha, congrats. Congrats, Diwata.
Congrats sa ano.
Kung gusto niyo rin applyan mo, kausapin mo sa SCTP, sila kasi nag-handle ng mga applicant.
Taga saan ka? Malapit lang.
Okay, sige.
May katanungan siya. Ano ang katanungan mo, sir?
Di, okay na, marami nang sinagot na
Congratulations, Diwata
Okay.
Okay, wala na magtatanong sa inyo.
sa grand opening.
Ikaw, ilan ang kasama mo papunta dito?
Ay, si Pinasikat, may tatanong sa'yo, kabayan.
Bakit sinusolo
Ah,
Sige, ano yan?
mo?
Pinasikat, ano tatanong mo kay Madam Diwata?
Idol, sabi kasi ng iba, yung branch mo daw dito sa Quezon City, hindi daw yan sa'yo.
Ha ha ha. Ay, ba't si pinsan? Meron naman ibang mga kasama. Wala talaga.
Totoo ba yan?
Ay, wala pong ibang may-ari dito kundi ako.
Okay, now,
Kaya nga po Diwata Pares.
ayun, busy siya. Ayun.
Yun, no? So
So,
Para sa kaalaman ng
maliwanag yun ah.
wala ba habang busy yung iba pang mga vloggers doon sa kay Ma'am
lahat, itong branch sa Quezon City ay legit po na 100% na sa akin po ito, na walang ibang may hawak dito kundi
Okay, okay.
Diwata.
ako.
Yan, maliwanag.
Dito tayo sa iba pang mga vloggers.
Diwata, sino kaya yung mga possible na kilalang tao na pupunta rito?
Ayan, ayan, ayan.
Actually, marami akong in-invite na may mga artista, tapos may in-invite tayong politiko.
Ayan si Sir.
So, nag-agree, nag-oo naman sila, pero syempre, hindi pa rin natin masasabi kung sino ang darating.
Tinuturo ko pa kanina. Hi, from DZRH!
Totoo bang
Basta at least
Hello!
darating si ano?
in-invite.
Kumusta na po si ano, Dio Macarmo?
Si Boy, Chef Boy? Totoo bang darating?
Sabi darating, pero wala pa naman.
Morning sa lahat po.
Basta marami tayong invite na mga kilalang personalidad.
Ayan, si Sir ay reporter.
So habang wala pa sila, hindi naman natin hawak ang desisyon na nila talaga.
Reporter ng DZRH at the same time, Bisaya po.
Basta invite natin sila. No?
Oo.
So, nasa kanila na yun.
Kaya mamaya, abangan niyo yung aking program, DZRH sa Bisaya 9, 10 to 11 p.m.
Mamaya malalaman nyo naman yun, maya-maya lang. Kasi ang call time natin is 10. Maaga pa naman, 10 to 11, maghintay tayo kung sino ang darating.
sa DZRH.
Kasi medyo ngayon, medyo maaga pa eh.
I-guest mo ako doon.
Yes, open to ng 24 hours simula ngayong araw na ito.
Kakanta ako doon. Kami yung unang
Okay.
So open 24 hours to mga kababayan, nasa description
nag-interview kay Diwata
Sir, tanong
mo sa dito.
nung siya ay nasa police station ng Pasay.
ko lang. Kahapon,
Marami po ninyong mga sa Pasig City, marami po nagantay sa'yo.
Kasama ko ang dalawang TV Network, TV5 and GMA7.
Talagang daming tao.
Oh, kaya naawa kami sa
Bakit po ba hindi ka nakarating sa
Sa
kanya na
Pasig?
Pasay City, hindi talaga ako pumunta kasi nag-prepare ako hanggang kaninang madaling araw.
para lumaki yung kanyang, lumaki yung storya, pinarap pa ng parang Oo.
Kasi para pagdating ngayong umaga, so okay na, nakanda na lahat.
Alam ni Diwata yan na sobrang ganda nakatulong sa kanya.
Kaya hindi, yun ang reason bakit hindi ako pumunta ng Pasay.
Nung nilipat siya ng Paris
Kasi inayos ko talaga dito lahat. Nagluto ako ng pares, training natin yung mga tao natin kung anong gagawin nila.
Living.
Nagsaing ako, tinuruan ko sila magsaing.
Abangan nyo this year is Design na mamaya.
So, yun ang dahilan bakit hindi tayo nakapunta ng Pasay kahapon.
Again, Saturday, 2 to 4 a.m.
Pero maganda, pupunta sila lahat ng mga taga Pasig kahapon.
na lang every Saturday. Yan. Noche, Akas po ang aking Facebook.
Dito daw.
Ayan, yan. Magkita-kita tayo dito ngayon.
Noche, Akas.
So, open naman po sa lahat kasi grand opening natin.
Taga-Dumaguete ko, taga-Negros Oriental.
Open sa lahat ito na gustong pumunta.
Ayan, congratulations, sir. At sana dumami
Thank you.
May
pa yung mga
Ayan, wala na kayo.
invitation man o wala, open tayo ngayong araw na ito at
biyaya sumika.
Okay, wala na katanungan.
magtutuloy-tuloy na tayo.
Wala na. Okay.
Ay, yung ano po, yung sa simbahan na Ayun, meron pa bang gusto magsalita?
At syempre, maraming salamat. I-acknowledge lang natin yung mga tauhan ni Vice Mayor Gian Sotto.
Ah, wala na.
Nandito na sila ngayon at balita ko, bibigyan tayo ng mamaya ng exposure.
Ayan, sa mga susunod na sandali, tayo ay magpapasimula na.
Pupunta dito ang ating mahal na Vice Mayor dito sa Quezon City.
Ayan, sorry sir. O kasi, puro kayo puro. Isa rin naman palang ipunto eh.
So nandito na yung mga tao niya, kaya abangan natin darating daw si Vice Mayor ngayon, Gian Sotto.
Oo. Si sir from DZRH
Mayor, shout out.
Ah, darating si Vice Mayor.
at si sir naman isa ay taga-Abante Tonight.
Thank you, thank you.
Ayan.
At syempre, may nag-confirm sa akin na darating mamaya siguro mga tingnan, yung nag-confirm sa akin nung nakasama ko siya sa awarding ko ng Asia's Golden Icon Award.
Thank you, thank you.
Si Aramina ba yan?
Nakasama ko kasi doon si Ara Mina, in-invite ko rin siya dito sa opening.
Yun o.
Darating daw siya ngayon.
Aramina po, Aramina darating ngayon.
So, inintay natin si Ara Mina.
Ba talaga, Madam Diwata?
At syempre si Coco Martin, in-invite ko rin. Nagsabi siya sa akin na pupunta siya, pero hindi natin alam kung pupunta siya. Abangan na lang natin.
Yun o. Grabe, iba talaga yung level ng
Ayan, abangan natin si